Bro, lahat ba ng ginto ay dumidikit sa magnet? Yan ang tanong ni Boss Salvador. So sasagutin natin yan. May ginto na dumidikit sa magnet, meron ding hindi. So para hindi kayo magtaka at di kayo malito, panoorin yung video na to dahil papaliwanag ko sa inyo kung bakit merong ginto na dumidikit sa ating magnet. Ngayon mga boss, sasagutin natin ang tanong ni Boss Salvador. Kasi tinatanong niya nga kung lahat ba ng ginto ay dumidikit sa magnet. So ang sagot ko dyan mga boss, merong ginto din na dumidikit sa magnet. So meron ding hindi. So ngayon, nagtataka kayo kung bakit. Ito papaliwanag ko sa inyo ha, kung bakit merong gintong dumidikit. Kung bakit merong gintong dumidikit sa magnet. So ito mga boss, ang ating pendant. Yan ay ginto. Meron akong scrap na ginto din. At yung ating necklace na ginto. So ngayon, para maniwala kayo na ito ay mga ginto, so ang gagawin natin, siyempre gagamit tayo ng ating magnet. So ito yung magnet natin mga boss, oh. Ayan ha, dumidikit siya. O, ito yung ating gagamitin na pang-test doon sa tanong ni Boss Salvador. Ito yung ating magnet, ang ating necklace na ginto at mga ginto. O, ito yung ating bakal ha. Ayan, dumidikit yan dyan. So ngayon, gagamit naman tayo ng acid. Ito, gagamit tayo ng acid at yung ating bato na kiskisan para suriin natin na ito nga ay mga ginto. So ang gagawin lang natin ay ikakaskas natin dito yung ating ito ay pendant. Ayan mga boss ha, kita nyo. Ayan, meron siyang kaskas na. Ayan, may kulay na. So ito yung isa din. Dito naman sa tabi. Ayan, kita nyo. Ayan o, meron na. May kaskas na siya. At ito naman yung ating necklace. Ito yung mahirap lang ikaskas. Kaya ang gagawin natin, pulupot na lang natin dito. Ayan. Tapos, ilalagay, kaskas natin sa gilid ha, dito sa gilid. Ayan, may kaskas na siya sa gilid. So, kita nyo boss ha. Para masagot natin yung tanong ni Boss Salvador. Lagyan natin dito. At gagamit tayo ng ating acid. Ito ay nitric acid.
Yan, kita nyo. Para fair, masagot natin ng maayos. Para na rin doon sa mga baguhan dito sa channel ko, ay makikita ninyo na kung bakit mayroong gold na dumidikit sa magnet. So ito yung ating pinagkaskasan ha. Tingnan nyo mabuti. Ang ginto mga boss ay hindi nabubura dito sa ating nitric acid. Ito pa. Nalaglag. Lagyan natin acid siya pa. Ayan mga boss, nakita nyo na hindi siya nabura. Oh, para siya di nabura. Oh, hindi siya nabura parehas. Yung ating pinagkaskasan. Kasi mga boss, ito ay ginto kasi. Kaya hindi siya nabubura. Ayan, kita nyo ha. So punasan ko lang. Punas. So dadako naman tayo dito sa ating magnet. So ayun mga boss, dito naman tayo sa ating magnet. So ito yung ating mga ginto at yung ating necklace. Yan. So dadako tayo dito sa ating magnet. Tingnan nyo mabuti ha. Ito yung magnet natin. Ayan ha, dumidikit yung bakal. Unahin natin dito sa ating sinuri kanina ay hindi siya dumidikit. Kita nyo, hindi siya dumidikit. At itong maliit din, hindi rin siya dumidikit. Kasi ito ay ginto. Hindi siya dumidikit ha. At dito sa ating necklace, hindi rin siya dumidikit. Yan, tingnan nyo mabuti. Kasi nga ito ay ginto. O, pansin niyo, yung ating lock, dumidikit siya sa magnet boss ha, yung ating lock. O, yung ating lock dumidikit sa magnet.
Ayan o, dumidikit sa magnet yung ating lock. So, siyempre isipin nyo, baka hindi nga gold yung ating lock. So, ang gagawin natin, susuri din natin yung ating lock. Lalagyan din natin ng acid. Ito yung lock natin, ha. Ayan. Susuri natin. Lalagyan din natin yan ng acid. Ito yung ating acid. Lalagyan natin ng acid. Oh, siya mga boss ay ibig sabihin ginto yung ating lock kasi hindi rin siya nabura sa acid. So ngayon, oh, ito yung paliwanag dyan mga boss. Dito sa ating necklace ay hindi siya dumidikit kasi ginto. Ang ating lock ay dumidikit pero ginto siya. So nangyari kasi dyan mga boss, yan, yung lock kasi natin ay meron niyang napakaliit na spring sa loob. Ayan, meron niyang napakaliit na spring dito sa loob niyan. Ito yung pinipindot, eh, no? Ayan. Kita nyo? Ayan. Dito sa butas na to, sa bilog na yan, meron niyang napakaliit na spring. Ayan. Kaya dumidikit talaga siya sa magnet. At ang dumidikit dyan sa magnet mga boss ay yung ating spring. Siyempre, nasa loob siya ng ginto, kaya makikita mo na yung kala mo yung ginto ang dumidikit. So, ibig sabihin mga boss, ang ginto ay hindi dumidikit sa magnet. Walang ginto na dumidikit sa magnet. Kaya lang naman dumidikit sa magnet yan dahil doon sa mga ginagamit na spring. So, sa mga hikaw din kasi mga boss, kung may alam kayo rin kayo ng mga hikaw, sa mga banggel, kung mapapansin niyo doon sa pinaka-join ng banggel, pag binubuka ng ganon, sa pinaka-join ng banggel, pinaka-bisagran niya, yung iba doon, naglalagay talaga ng spring doon sa pinakaloob. Hindi mo lang makikita kasi nga nandun sa pinakaloob, nakatuhog yan. Hindi nakikita yung spring sa loob. Ngayon, pag didikit mo sa magnet, dumidikit sa magnet yung part na may ginto na may spring doon sa loob. Yun yung dumidikit sa magnet. At sa hikaw naman, yung pinakapaltik niya, doon din may mga spring din yan. Ang spring kasi mga boss ay yari sa bakal, kaya dumidikit sa magnet. So ang sagot dyan mga boss, walang ginto na dumidikit talaga sa magnet. So kapag dumidikit sa magnet, ibig sabihin hindi yan ginto. So sana nasagot ko yung tanong sa akin ni Boss Salvador na lahat ba daw ng ginto ay dumidikit sa magnet. So ang sagot ko dyan ay ang ginto ay hindi dapat dumidikit sa magnet. Kaya lang dumidikit sa magnet gawa ng sa kanyang ginamit na spring. So ilang mga boss, sana nakatulong. Maraming salamat sa inyong panonood.